Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayun, so nakasmile pa rin si Ate JB mga kaibigan, no? Kahit nagka-problema ako kahapon. So meron nangyari kahapon kaibigan sa aming tindahan at ito po ay isang malaking pagkakamali ni Ate JB. Tama po ang narinig nyo, nagkamali ang inyong lingkod na si Ate JB. And dahil sa pagkakamali ko, muntik na po ako nawala ng customer. Muntik nang mawalan si Ate JB ng suki. Kaya naman kaibigan, naisipan ko talaga na gawan po ito ng video para naman maiwasan nyo po itong gawin. But before that kaibigan, gusto ko lang sabihin sa inyo na sana don't mind my background noise again, okay? Maingay po kasi ang mga estudyante ngayon. Siguro wala na naman ang kanilang teacher. Ang tindahan ko po kasi ay nasa likuran lang ng paaralan. Kaya medyo maingay. Pero kahit maingay kaibigan, sana panoorin nyo pa rin po hanggang dulo yung ating video. Dahil alam ko makakatulong po ito sa inyo para mapalago nyo pa po ang inyong sari-sari store business. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. Sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ganito po kasi ang nangyari. So alam naman natin pag tayo ay tindera, no? Sa store owners tayo, may mga ahente po talaga no na nagpupunta sa tindahan natin. So marami tayong mga ahente. So ngayon, pag-usapan na lang natin si Grocery at saka si Puregold. Kasi sa tungkol po sa kanila yung ang pag-usapan natin. Ako po kasi, dear friends, si Grocery, tatlong beses isang linggo. Bawat linggo, every week ha, three times, tatlong beses nagde-deliver si Grocery. Si Puregold, once a week lang, isang beses bawat linggo. Kaya man naisipan ko the other day na hindi muna mag-order kay Grocery, kay Puregold muna. Total si Grocery, magde-deliver naman tatlong beses isang linggo. So, nag-check ako ng aking mga stocks, malapit nang maubos yung iba ko mga produkto. Pero I trust na dito si Puregold, magde-deliver ugma, kaya hindi lang ako mag-order kay Grocery. So, naghintay ako kay Puregold kasi nagde-deliver sila every morning, 8 a.m. andito na, no, 9 a.m. Pinaka-late na yung 11, 12 noon. <coughs> Pero kaibigan, sorry, naubo na naman na tayo, no? Hindi pa tayo totally okay sa ating ubo, dear friends. Pero kaibigan, dumating ang hapon, wala pa rin po si Puregold yung mag-deliver. Kaya Meron akong kapitbahay na suki ko talaga, no? So, naghanap siya ng isang produkto, tapos sinabihan ni Francis na mamaya lang kasi paparating na sa Puregold. Then bumalik siya, sabi, andyan na ba? Wala pa rin. Hanggang na lang nagtanghali, papuntang hapon. So sinabihan ko na lang si customer na bumili na lang sa iba kasi nga baka hindi makapag-deliver sa Puregold kasi hapon na. So ngayon, tumawag ako sa ahente ng Puregold. Sabi ko, yung ahente na kumukuha ng order ko, tinanong ko kung mag-deliver ba. Sabi niya, umaga, no, early in the morning, umalis na yung delivery van. Nagtaka rin siya kung bakit hindi pa nakarating, malapit na mag 5 p.m. Sabi niya sa akin, tatawagan yung nagde-deliver, tatawagan niya, tapos sasabihin niya sa akin kung makadeliver ba talaga. Yun nga, so, tumawag sa akin siya, sabi niya, ayan, natagalan kasi may order daw, nagkamali. Ayan, so nagkamali sila sa isang order ni Ate JB. Dahil doon, actually, nagpunta na pala sila sa aming purok, nakita ng aming kapitbahay na dumating yung delivery van ni Puregold, pero hindi sila pumunta sa tindahan ko kasi nga may order na mali. Nagkamali sa isang order. Kaya ayon, malapit nang gumabi nang dumating sila. Pero happy pa rin po ako at least dumating sila. Yun na nga, may mga customers ako na umalis na lang na hindi nakabili sa tindahan ko. Eh kung pag ganito palagi ang mangyari, mawalan tayo ng mga customers, mawalan tayo ng suki. Kaya natuto na talaga ako. Hindi na lang talaga ako mag-trust sa isa talaga, no? Complete trust na ibigay ko na lahat yung trust ko sa isang ahente o sa isang tindahan, wholesaler, supplier, mahirap. Pag ito uli nangyari, ayan, baka malugi ang tindahan ko at magsara. Kaya kayo kaibigan, no? Wag na lang kayong yung buong trust ibigay nyo sa isang person. Ayan, <laughs> pahugot-hugot muna tayo, no? So don't trust one person or one supplier, one wholesaler only, no? Ayan, baka mawalan tayo ng customer. So nasabi ko talaga sa sarili ko, sana nag-order na lang ako kay grocery. So, kahit pa sana na late si Puregold, at least may stocks ako kasi meron si grocery. Pagkakamali ko, hindi ako umorder kay grocery kasi nga I trust Puregold talaga. Okay naman si Puregold, wala tayong problema. Yun nga lang, may mga pagkakataon na may mga bagay na ganito mangyari. Ayan, so we cannot stop it. May mga pagkakataon talaga na mga bagay na ito mangyari. So pag mangyari ulit, patay ang ating negosyo. Kaya naisipan ko na, kung order ako kay Puregold, order rin ako kay grocery. Ganun na lang. Bahala na, magdoble-doble ang order natin, no? At least may stocks tayo. So, ang kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo ang buong pangyayari, ha? Para talaga maintindihan nyo po ng mabuti. At sana, iwasan yung gawin yung pagkakamali ni Ate JB para hindi po malugi at magsara ang iyong sari-sari store business.
Ayan mga kaibigan, dumating din sa wakas ang hinihintay ni Ate JB galing kay Puregold, no? Ayan, so natagalan sila kaibigan. Ayan, so nasa junk food, nasa junk food, sorry. Nasa ibaba po yung junk foods. Ayan, para hindi siya masira. Sa ilalim po nito, kaibigan, ay hindi junk foods. Ayan. So meron tayong mga cup noodles dyan. Dito rin po, junk foods ang sa taas, pero sa ilalim po nito mga sabon. Yan, meron tayong sabon, Gatorade, isang pack. Yan. So marami ito, kaibigan, no? Ito talagang hinihintay ko, kaibigan, no? Ito rin, hindi junk foods lahat. Yan, so meron yang na mga kape sa ilalim. Ayan. So masaya ko, kaibigan. Thank you so much, God. Kanina talaga, dear friends, si Ate GB po ay nag-worry. Nag-alala po ako. Tingnan nyo kung bakit hindi ako mag-alala, ha? Tingnan nyo. Hello, Frances. Tingnan nyo naman. <laughs> Ang junk foods ko ay dalawa na lang. O, di ba, yung kape ko, kaunti na lang, dear friends. Hindi pa ko naubusan ng mga stocks, pero dalawa na lang. Ayan.
5 grams kape wala na.
Yeah, yung 25 grams, sabi ni Francis, wala na rin. Ayan, so, tinawagan ko talaga yung agent ng Puregold kung bakit hindi pa ako dinelivera. Naghintay ako. Sabi ng kapitbahay namin, nakita nila yung truck, van ba yun, ni Puregold sa labas ng aming barangay. Pero ang tanong, bakit hindi sila nag-deliver kay Ate GB? Kaya tinawagan ko talaga sila, dear friends, dahil nag-aalala ako. Iniisip ko, mga kaibigan, na pupunta na lang sa pamilihang bayan para mamalingki, maggrocery kasi tingnan niyo naman, kaunti na lang talaga yung aking stocks. Ayan, yung Bear Brand ko, kaibigan, kaunti lang. Tingnan, kanina wala yung laman. O tingnan nyo, kaunti na lang talaga, dear friends. Kasi naghintay ako sa kay Puregold. Dahil pala dito, dear friends, no? Ito pala ang dahilan kung bakit natagalan sila. Kasi sabi nila, pagpunta nila sa aking I mean, sa place namin, sa aming barangay, ang resibo ni Ate GB ay, saan ba yun? Ipapakita ko, ha? Ito kasi yung explanation ng nag-deliver. Nagtanong ako, bakit nagpunta sila kanina sa aming barangay pero hindi ako dineliveran? Ay, dinala na pala. Meron kasi itong maliit na resibo dito, kaibigan, naka-staple, dinala na pala nila. Ang nakalagay kasi sa resibo, 5 na boxes. Pero pagtingin nila sa kanilang van, ang ano lang, 4 boxes, kaya kulang talaga, dear friends. So ayaw nila mag-deliver ng kulang. Kaya dineliveran nila muna lahat ng tindahan sa aming city at may natira. Ito. Sabi ng dineliveran nila, hindi ito sa kanya. So pagtingin nila, Teodoro Bardinas. Eh, ang pangalan ko hindi Teodoro. <laughs> Kaya napagtanto nila sa akin pala ito. Ito ang dahilan kaya natagalan sila, dear friends. Kaya nag-explain naman sila sa akin, no? Mababait naman sila. Nagsuri sila kay Ate GB. Sabi ko, "Dong, ang tagal niyo." Ang tagdong kasi tawag sa amin pag lalaki, day pag babae sa Bisaya. Okay, sabi ko, "Dong, ang tagal niyo. Halos maubos yung stocks ko. Ang plan ko, pupunta kami ni Francis sa Pamilyang Bayan, sa grocery. Kasi ayaw kong maubusan talaga ng stocks. Bago maubusan, dapat makapag-grocery na si Ate GB. Buti na lang, dumating kayo kahit hapon, ano? Pero si Francis talaga again. Hello, Francis.
<laughs> Kararating lang niya, no? Siya na lang mag-isa, kaibigan, pumunta sa Pamilihang Bayan para bumili ng dalawang sakong bigas. Tatlong sako kasi yung binibinta namin. Tatlong klase ng bigas, dear friends. Naubusan kami dalawa. Ganador at saka itong Jaguar. Ayan, so ito yung mga mahiwaga nating timbangan, no? Yan, i-adjust natin, no? Ayan, so lagpas na 20 years itong timbangan, no? So si Francis na lang ang pumunta sa Pamilihang Bayan para mo bumili ng dalawang sakong bigas at saka mga uling. Hindi na ako nagre-repack ng uling, kaibigan. Bumibili na lang ako nito, 10 pesos puhunan, binibinta ko ng 13 pesos. May profit ako na 3. So shout out sa mga naglalaro sa ating Pisonet Cafe. Kaya sabi ko kay Francis, ikaw na lang pumunta sa Pamilihang Bayan, hihintayin ko taga si Puregold. Kasi sabi ng ahente, kahit ano mangyari, darating talaga si Puregold. Kaya ayun, naghintay ako. At dumating naman sila, kaibigan, pero talaga nag-alala ko kasi, oh, tingnan nyo, hanggang 5 p.m. lang siguro sila mag-deliver. Hapit na, malapit na 5 p.m., 4:27 na, kaibigan. Ayun, buting talaga dumating sila. Dahil lang pala ito, no, kay Manong Teodoro. <laughs> Yung sito ni Ate GB nalagyan ng Teodoro Bardinas na pangalan. Ito pala ang dahilan. Hanggang thank you so much, God. Masaya ko, kaibigan. Later, pag ma-display na lang namin lahat ito ni Francis, ay dadami na naman yung ating stock sa tindahan. Mapupuno ito. Ayan, ayaw talaga nating maubusan tayo ng paninda. Okay? Again, nag-alala si Ate GBN. Mabait si Lord, kaibigan. Mabait. Dumating yung ating order. Thank you so much, God.